Today's ganap nga, ay may lakad nga ako kaya naman pinagpag na nga nitong sa Ate Len itong sasakyan na dadalin ko. At para matuwa rin siya, ay binigyan ko na nga siya ng barya. Shoot ay, sinoli niya rin sa akin dahil hindi daw siya tumatanggap ng barya. Ayun nga, hindi kasi ako pupunta ngayon sa resto at feeling ko ay mamayang gabi pa ako makakarating doon dahil meron akong unang lalakarin. Ko hanggang anit na kasi ang stress ko kaya naman naisipan ko magpasalon ngayong araw. Talaga naman na haggard na ang inyong Disney princess. Pero ayun nga, meron pa akong makakasama ngayon at dinaanan ko na nga lang siya dito sa may Longos Pulilan. Itong si Mami Keng na nga rin ang pinag-drive ko ng safe kaming makarating sa salon. Feeling ko naman eh, alam niyo na nga kung saan kami magpapasalon. Pero sasabihin ko na sa inyo na nagpunta nga kami dito sa St. Agatha Square, Guiguinto, Bulacan, kung saan nga located the Salon by Marian Libiran. Bago nga bumaba ay nag-spray muna ako ng paborito kong pabango na lagi kong ang bitbit. Ito ang Freesia ng Mystery Scent. Shake ko muna yan bago gamitin at 3 to 5 hours ang tinatagal ng amoy niya. Pagka fruity na floral ang amoy at talagang mayayamanin. Kaya kung gusto nyo yan, eh umorder na rin kayo. Kayo pa nga lang kami, ay sinalubong na nga kami ng magandang ngiti nitong si ate. Kaya naman pala may pa 7-Eleven na sila dito. At talaga naman na-shock ako ng bongga nung nakita ko nakabalandra ang mukha ko dito. Sobrang tagal na rin kasi nung huling balik ko nga dito at makikita nyo naman yan sa tuktok ng buhok ko dahil magkaiba nga ang kulay. Alam nyo naman, ang isang Menggay vlogger is bukod sa maraming iniisip, abay marami pang tinatrabaho. Ay Diyos ko, kasakit, ikuha ko na rugumelos siyang. Alam na alam nyo kung saan talaga ang takbuhan ko tuwing kailangan ko magpa-fresh. This time, nag-request nga ako sa kanila na medyo dark yung gawin sa akin para kahit medyo matagalan yung pagpunta ko, eh hindi halatang humahaba ang buhok ko. Grabe, nakakamiss magpasalon. Dati talaga every month ako nandito dahil wala akong pinoproblema. Hindi ko kasi tumataas na tumataas yung hairline ko. Paano ba kasi kahit saan naman ako magpunta, eh nakamonitor nga ako dito sa restaurant namin. Diyos ko. Pero alam nyo ba, si Bebo na rin ang nagsuggest na magpunta na nga ako ng salon. Siguro nalilisanganan na din siya sa datang ko. Kaya na nga, pagkatapos nga namin makulayan, eh nagpaalam nga lang kami saglit para kumain muna dito sa may Pizza Hut. Wala namang kumakain, kaya pinayagan na rin nila kami pumasok kahit may mga kulay at gamot pa nga ang buhok namin. Di ko nga alam kung ako lang, pero talagang kapag ka nagpapasalon ako, ramdam na ramdam ko ang gutom. Kaya na nga, fast forward, nung matapos nga kami kumain, ay bumalik na nga kami dito at ito na nga yung last na ilalagay sa buhok ko. Diba? Virgin virgin lang ang atake natin sa pa-black hair ko, naksyota. Tuwa nga ako sa kinalabasan ng buhok ko dahil parang mas lumiwanag ang mukha ko ngayon. Diba? Napakahusay. Parang anak ako ng mayaman at walang problemang dinadala. Chares! Bago nga kami umalis, ay tinignan ko nga muna ulit yung picture ko at pinirmahan ko na nga rin para legit na talaga si Menggay Vlogger Teres yan. Kung ano-anong kulay na nga ng buhok ko ang pinagagawa ko dito sa The Salon by Marian Libiran. At talaga naman nakakagalitan na ako sa mga followers ko dahil di na nila alam kung ano nga bang kulay ang susundin nila sa akin. Naksyuta. Napakahusay talaga ng salon na to at mga staff nila dahil kahit ilang beses ako magpakulay, buhay na buhay pa rin ang hair lalo ko.
Thank you so much, The Salon by Marian Libiran. Alas 5 na nga nung makaalis kami dito at naipit na nga talaga kami sa matinding traffic kaya ginabi na nga kami nitong si Mami Keng. Paalam na nga ako sa kanya at dumiretso naman ako dito sa resto namin para kumain nga nitong buro at tilapia. At kasi sa akin si Bebo na pinagluto nga daw ako ni Angeline mapagmahal. Tapos nga akong kumain, eh amoy buro pa nga ang hininga ko pero dumiretso na agad ako dito sa resto. <laughs> Yun lang naman ang nangyari sa araw ko ngayon. Nagbawas lang talaga ako ng stress sa buhay ko. At kung hindi man kayo nasyahan dun, ay Diyos ko, wala na akong kakarapat. Shoot ah. <laughs> Bago ang lahat, i-shoutout ko la parang ka-birthday ko, Ira Jane Valdez Ramos, Ampoy De Leon, Rems Mar, kasakit na lagyo. Pero din kay Heidi, kay Judy, at kay Julie Ann Camua. Yarn, advance happy birthday sa atin.
Yan lang naman. Salamat!